Na-Suntok si Jordan Poole sa mukha ng Hornets rookie. Kyle Kuzma inangasan naman ni Miles Bridges sa play na ito, hindi nga makapaniwala si Poole sa tawag ng referee sa kanya. Two of the worst teams in the Eastern Conference magtatapat ngayong araw, Washington Wizards versus Charlotte Hornets. Abay sa first quarter agad natin, seven to two start para nga sa home team. Ganda nga dito ng kanilang defense leading to offense, kaya naman umabot na rin mga idol sa nine points ang kanilang kalamangan early in the first quarter. Timeout tuloy dito ang mga dayo. At sa five minute mark nga ay pinasok na rin itong si Jordan Poole at nadali agad siya sa kanyang mata ng rookie ng Hornets. And for the rest of the first quarter ay pinatunayan nga ng dalawang team na ito ang kanilang reputasyon as the worst teams in the East at talagang very low scoring ang ating nakita. Pero Jordan Poole may highlights namang ginawa dito. Una ay defense, then what a pass on the other end, twenty-four to sixteen after the first quarter. Second quarter naman natin, Brandon Miller ang Hornets rookie nang gumaba sa opensa ng kanyang team at nagtuloy-tuloy na nga rin yan, nakadikit na sila sa home team. Pero Jordan Poole sumagot nga sa kanila ng and one play at tumulong pa si Corey Kispert dito, timeout tuloy biglang Hornets. Kaso after the timeout, abay mas lalo pa ngang pinalobo ng Wizards dito ang kanilang kalamangan, naging fifteen point lead na nga yan. Pero sumagot nga ng nine straight points itong sina Williams, Bertans at si Miles Bridges, inangasan pa nga itong si Kyle Kuzma pagtapos. Jordan Poole sinaraduan naman dito ng pinto ng Hornets defense at nahirapan na nga rin ang buong Wizards dito dahil masikip na nga ang depensa ng mga dayo, kaya naman sa pagtatapos forty-eight to forty-five, close game tayo after two quarters. At sa ating third quarter naman ay back and forth na nga ang dalawang team dito sa pag-uumpisa sa opensa. Nice move dito ni Deni Avdija sa rookie, tough finish and one play. Kaso lalo na ngang nakadikit ang mga dayo dahil sa bad defense ng Wizards. Naging one point game na lamang tayo, timeout nga sila. Pero after the timeout, abay mas lalo pa ngang bumulusok ang opensa dito ng Charlotte Hornets. Lumamang na nga sila sa laban. Struggling naman dito ang Washington Wizards. Tumulong pa nga itong si Jordan Poole ng five points niya pero to no effect dahil down pa rin ang kanyang team by ten points after three quarters, seventy-six to sixty-six. At sa ating fourth quarter naman, J P patuloy na tumulong sa team niya kaso wave off, no basket daw, hindi siya makapaniwala sa referee. Funny reaction nito ni Jordan. Pero buti na nga lamang nandyan ang mga teammates niya at tumulong sa kanya, gumawa ng run at eventually mga idol na tayang laban at seventy-eight points with eight minutes left. And then pinagpatuloy pa nga nila ang kanilang magandang paglalaro, nakalamang na nga sila sa laban, eighty-five to eighty-two, timeout daw sabi ng Charlotte. Then itong si Kyle Kuzma, naka-on na nga ang takeover mode at tinulungan ng kanyang koponan na umangat nga ninety-five to eighty-eight, seven point lead with three minutes left. Then Jordan Poole nga tumulong na, clutch dagger three-pointer ang binigay sa Hornets, two-pointer pa ni Kyle Kuzma. Kanilang sinelyo na ang panalong ito laban nga sa Charlotte Hornets.